Ayan guys, yung lulutuin natin ngayon, sinigang na bangus. Ayan, yung una tayong gawin, maglagay lang tayo ng tubig. Tapos maglagay tayo ng hiniwang kamatis tsaka sibuyas sa isang kaserola. Tapos nilagyan ko na rin siya ng asin. Takpan lang, tapos papakuluin natin siya. Kapag kumulo na, ilalagay na natin yung hiniwang bangus. Ayan, isang pirasong bangus lang yan. So, tatakpan natin ulit siya. Kapag kumulo na siya, lalagyan natin siya ng seasoning. Ayan. Tapos, haluin lang natin siya para mag-mix na yung seasoning nilagay natin. Tapos, titimplahan natin. Kapag okay na yung timpla, ilalagay na natin yung gulay na kangkong. Ayan. Ganyan lang kasimpleng magluto ng sinigang na bangus, guys. Hinuli kong nilalagay niyan yung siling green para hindi gaanong maanghang. Pero kung gusto nyong maanghang siya, dagdagan nyo yung sili at saka unahin nyo siya kesa sa kangkong. Tapos nilagay ko na rin yung pampaasim na calamansi juice. Pwede rin sampalok yan guys, at pwede rin yung mga nakasachet na mga pampaasim. Pero ako gusto ko kalamansi para natural lang. Tapos after nyan, takpan lang, pakuluin. Oh, so ayan na siya. Thank you for watching guys. God bless everyone.